Ayan, lagay na natin yung bulaklak at talbos ng sampalok. Ayan. Game San George. Sarap ng ating inabraw. Oh. Mm, pak.
Mangan tayo mga ka-dragon. Kain po tayo mga ka-dragon.
So, ayan mga ka-dragon, good morning. Yan, nandito tayo sa ilalim ng sampalok. Hingi tayo ng dahon tsaka ng bulaklak dahil magluluto tayo ng lauya.
Lakuya ni.
Lauyang ulo ng baboy.
Ay, kondon?
Ayan.
Kaldero?
Masarap yan guys, yung dahon ng sampalok. Pero doon po tayo magluluto sa ano sa kubo nila Kuya Dan. Dahil titingnan din natin yung ano kamote nila kung pwede na. Tapos ano, dadaan kami mamaya doon sa kubo para maglinis.
Lampas na kami ang tiligaya.
Ni, derso na tagawat ka ron.
Yung sombrero mo sa mama.
Yung balanggo mo.
Greg-greg.
Putulin ko na kaya yung isang kunantay.
Daming ano, bulaklak.
Nalita ka no kaluyan.
Ang kalayo pala eh.
Kaluya. Hmm. Kalu kaluyan tiki.
Punta natin antay. Saka na tayo magpaalaman ti pagpanaw. Nakapaalaman tayo.
Puro karne-karne tayo ngayon guys. Makaumamat. Simula nung birthday ni J D. Birthday ni J D. Gusto ko sana ng ano, bagoong pinakbet. Yung ano, yung gulay kapag dalawang araw mo nang di natitikman, parang naglalaway ka na. Sabik na sabik ka na sa gulay.
Tapos magbiro-biro siya ako na.
Ay, siguro.
Yan, pasensya na guys kung ngayon lang kami nakapag-vlog dahil ano, sobrang busy. Alam niyo yun, yung kapag ano, after ng ano, handaan, yung ang daming huhugasin, ang daming lilinisin, ang daming labahin.
Tani. Bahay.
Huling-huli yung labahin pag natapos na lahat.
Ilang araw guys kaming ano, puro ano, trabaho sa bahay.
Puro trabaho.
Hmm, ito siguro.
Ayan, ah, kung napapansin nyo eh, hindi natin kasama sa Ate Joanne, ah, umuwi na rin po siya, sumabay po siya kila Ate Aisa.
Hmm.
Kasi sila Ate Aisa ay ano, nagpa-check up. Pina-check up niya yung kanyang goiter.
Ano yung sa kanya, Peng? Ha, ano yun?
Loob.
Labas.
Ha?
Oo, anong tawag na da?
Hindi nga loob.
Hindi ko alam kung hypo o hyper.
Kung hypo o kwan.
Hyper.
Hyper. <laughs>
Tama na, tama na na to.
Thank you so much po.
Thank you po sa may-ari.
Thank you po.
Nasa Kaluwi Antique daw sila. Pero nagpaalam kami sa kapitbahay. Sabi niya, ako, alang kayo dyan. Bulaklak lang naman yan.
Kadami man yun. Kadami oh.
Dami oh.
Ayun kami ko. Ah, ay, kubo rin.
Palo. Baka yung tinadtad ko kagabi na karnay?
Dami binhi ah, oo.
Ah, ano na?
Pao, ate, ate, birbirukak nga masida.
Ay, nga pa ate.
Saan ang karnay?
Ano? Kala ko na iwan.
Kunti man sa luyot mo.
Kala ko sinampalok ko yung sampalok lang rin eh.
Ha, mamaya magdagdagan ko pa.
Ayun oh.
Anong luto niyo?
Lauya, ulo.
Lauya ni
Hala, may taba pa dyan, Je.
May tinadtad ko kagabi.
Saan?
Ayan oh. Pang...
Hmm, kala ko tinapay. Bullshit. Sabi ko, ala, saan kayo nagbili ng ganyang kalaki siping tinapay? <laughs>
Nagkuha akong taba doon. Sabi ko, pag, pangsagpaw ko sa may pinakbet. Ay, nag, ayan man pinakuha niya. Hindi ko naging balik.
Okay.
Sarap to.
Ano na pang ay kuan?
Puro taba man.
Magdala pa ng sibuyas.
Sabi nga, Auntie Ligaya, kadaming sibuyas na.
May bagoong, may bagoong pa yan.
Ngayon pala, ipan ko na.
May bagoong pa rin yan.
Sarap to, oh.
Grabe ito dalikan si Ruwan. Nagasok ti Joy, ada lutundangan kal mapuyan.
Dito eh, sa labas. Dito, dito yung mga kalan.
Wala to, sabi nga, yung tanim. Dito na kasi, oh.
So, ayan mga ka-dragon. Sabi ni Kuya Dan, ano daw, hindi daw naglaman tong kamote. Anong tawag nga dito, Kuya Dan, yung hindi naglaman?
Ha?
Anong tawag?
Yung kapal daw.
Tabal?
Tabal. <laughs>
Nagtabal? Nagtabal daw. Yung hindi naglaman. Kaganda pa man, oh.
Ayaw, nagukay sa angaw ng mga ano, tinistingan niya kanina.
See? Ur-urayin makangarbisin tayo.
Pag, uh,
Yung tanim kaya namin ba kayo nang naglaman?
ano na, nalabos ba?
Kayo dito eh, lalaki.
Nalabos ba na? Pero yung iba mayroon din eh.
Kaganda ng galay, oh.
Hmm?
Ay, sabi ng Tiligaya.
Yan doon ako, nagtesting ako ng hukay doon. Meron din ako nakita eh.
Ito rin yan yun, oh.
Yes.
Ang masarap oh. Talbos. Na, baka may eh, kubra na dito. Magsamot.
Lalayo,
Naka-prepare na naman sila ng ano, punlaan ng palay.
ito, dyan na oh.
Yan, para mahangin.
Ayan, may baon tayong mangga, sinigwela.
Ligaya. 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 Ah. Ay, kalok ba? Andito ang magkuha lang ng lagayan ng samparo.
Hmm, kalbo.
Gay.
Pandar lang pamipam.
Kaya nga.
Nagkabiro ka naman. Ng kalbo.
Ayan mga ka-dragon, kumukuha sa, kumukuha sa antipasing ng pinagsunugan ng ipaw. Maganda daw yan pang ano, is-is ng mga kaldero, plato. Natatanggal niya raw yung mga mancha-mancha.
Sinakba ko yun eh.
Ikaw makaubos dito, ante. Nakailang kuha ka na dito eh.
Mayata ito. Tatlo.
Sobrang init na ulit, mga ka-dragon. Ilang araw ng ano, walang ulan. Paiba-iba ang panahon.
Pero di magtagal ito, mag-ulan na rin.
Grabe yung taba guys, oh, nanunuot.
Ipakwan mo na oh habang
Ang kapad ng tiligaya, taba.
Naman, tabang prito.
Iprito niya daw.
Mangkan niya na ba? Kwa.
Oh, salad.
Hmm. May pamanggayan, no kaya. Uy, ano, naluon.
Okay guys, lagyan na natin ng sibuyas ang ating lauya. Sarap. Check natin tong kinirog guys. Kinirog na karne. Konting taba. Yan, lagay na natin yung bulaklak at talbos ng sampalok.
Ayan.
May ano na rin yan, may patis.
Nagulong ka bagas na.
Pangpalasa.
Na sinang ngarulan.
Game San George.
Medyo matamlay ito sa akin.
Yung kanya eh. Pangailan oh.
Yun, sarap naman ng kinirog nante.
Wow!
Ito na yun, ante. Hmm. Nagkapas na.
Kalalaki.
Oo eh.
Kalalaki kanina.
Ayan guys, maghanap pa tayo ng saluyot kasi konti lang yung nakuha ni Kuya Ango.
Madami nang makuha ang talbo. Ang kamote.
Na, mamaya may ahas dyan.
Maghanap ako ng malinis eh.
Ah, ayan yung malaki. Mataas.
Oo. Oh, pati yun oh.
Ayun pa oh.
Oo. Pera. Ang sarap ko ito. Ito sa niya. Hindi na nakapansin kaya ang siguro dito nakapunta.
Pinagsasaluyot na naman ngayon kasi umuulan-ulan na.
Kailangan na magkuhan, magtanim ulit. Hindi man makapabiyag. Ang saluyo.
Pinagsasaluyot, pinaglalabong.
Ano, labong manan.
Sa susunod guys, maglabong naman tayo. <laughs> Pinagrarabong.
Agawan na naman sa rabong. Pag may nag-post na ng labong, yun na. Ha?
Ito pa oh, andali!
Dami-dami pa. Wait lang. At antayin mo magpuno, magpuno, tita.
Yeah. Pero ulog.
Okay.
Shoo! Shoo! Baka makaapak tayo ng kwan.
Masarap sa itlog ko eh.
Ginamadali kami ng Auntie Ligaya, palibasay
Luto na yung ulam niya.
ayaw niya to eh.
Alam mo.
Aga pa da.
Ayan, hatiran lang natin yung mga nagtatrabaho dun sa bahay. Kila ate.
Ako marami na yan.
Ano tong niluluto mo, Tits? Yun, inabraw. Ayan guys, ang sarap ng ating inabraw. Oh. Mm, pak. Pinaibabawan na namin ng ano, talbos ng kamote. Sa ilalim yan, ano, saluyot, tsaka talong.
Nagigising na lang to kanina nung nagdating.
Dapat ang trabaho mo itlog.
Our ulam for today. Oh.
Ang pinapangipangan namin ni J B.
Masalamat po ng napakarami sa mga biyayang ito.
Opo.
Matanggap namin, magdulot ng aming lakas.
Opo.
Magamit namin patuloy sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus.
Amen.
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 Amen. Kain tayo mga ka-dragon.
Mangan tayo mga ka-dragon.
Mga ka-dragon.
Kain po tayo mga ka-dragon. Kain tayo.
Hmm. Ang dami na rin itong plato na.
Eh, ba't ayaw niyo buksan?
Eh,
Eh!
Di man kayo naggawa ng sausawan niyo, wala na kayo natirang suka.
Apo, isuka mo pa yan?
Ewan ko kayo.
May saluyot na.
Kung pinapakain ko batuta.
Kuha ka ng isang plato, Jay, na paglagyan nito.
Yan o. Ito oh.
Dito na ako
Plato.
Dito sa plato, para maganda, oh.
magtayo at magdiretso.
Sige, lagay mo na dyan. Ayun, ako na yung plato.
Yung kamote ang masarap guys, talaga.
Kasi kita gulay. Hindi mo, sundutin mo
Inabraw.
Gulay with...
yung gulay eh.
Saluyot ba yan?
Yun.
Ha?
Saling.
Talbos yan, si babaw.
Mm.
Agkape tayo, guys.
Sarap.
Manang.
Agigop tayo sa baw. <laughs>
Eh?
Kala ko magkape kayo.
It's a prank.
Masarap yung sabaw. Tapos sampalok yung ano, pinang-asim.
Apo. Lumot.
Yummy. Terdi nga, oh, yummy.
Gamit man.
Tamo anak.
Ang sabaw.
Lagyan mo sila oh, sabaw. Bigay mo na to sa kanila.
Thank you po sa lunch. Kamo.
Bakbakan na naman. Sabi siguro ng bato doon sa kalan ng ano na, na-miss ko yung mga ganitong lutuan, ah.
Yung ganitong init.
Ngayon lang ulit nalutuan ng matagal.
Ngayon lang ulit uminit, ah. Tagal ba ng
Mm, sabaw. Igop mo na. Oh, okay na yan.
Yan na, George.
Napo no.
George. <laughs>
Ako na, Tits. Oh, kuya nga, sabaw.
Putik itong kamay ko.
Darin dan dan dararan.
Mm.
Panggitna mo pa ito oh.
Ilagay mo yung ano na, oh, ah, yung papel. Yan.
Mm.
Ah, mamaya na ako.
Papadis na ulit tayo.
Si thirty, oh.
Bakit na rin.
Mm.
Nasa luyot.
Kaya sa bad, mamaya daw? Mamaya daw si Kulit eh.
Yeah. Ay, sus.
Bukas daw si Tutong.
thirty. thirty.
Ay, natalunin sa
Ay.
Nay, lumut-ut
likod lang.
Yung kila bangon.
Ay, yung dalawang bangat.
Baka magpupo ka.
Ay, isa lang yata.
Hmm.
Ang bango.
Ha?
Ang bango.
Mm.
Ito?
Wala man, wala man tayong nahukay na kamote. Di magkain na lang tayo ng dahon ng
Wala man. Kainan na lang ulit.
Dahon ng kamutay.
kamote.
Marami.
Po, nagdulas.
Saluyot talaga.
Oh, sarap. Sabaw.
Oh, masarap. Oh!
May lasa na yan, di mo isaw-saw.
Mm. Tapos sili. Mm. Mm.
Tatay lang makaraman na brown na nito ko.
Una.
Di birthday.
Birthday. Nagulot ang dada da tayo
<clears throat> Pangalawang kaldero na guys.
Di,
<laughs>
Salok!
Salok ng salok, gao ng gao. So ayan guys, bali papunta na tayo sa ano kabilang kubo para maglinis dahil ilang araw tayong wala doon. Malamang marami na namang kalat.
ante.
Ayun na sila Kuya Dan nag ano, hand tractor. Check natin itong ano guys, baboy. Laki oh. Durok na baboy. Ganda naman ang kulay oh.
An.
Anong lagay?
Silip.
Wala man ko eh. Huwag mo.
Ay, yung lamisan dun pa pala.
Wala lang ko eh.
Hmm?
Huwag mo malukabok.
Wala man oh. Kunti lang.
Wala mang bukbok. Wala mo.
Kunti lang.
Baka may nagwalis.
Baka nagkuan.
Ikaw na talaga. Huwag mo bukbok ko.
Ano? Naisa na lang yung buyas natin.
Huh?
Ah? Malaki.
Dalawa na. Mga pang ah. Dili na yung dulo.
Kalalaki na, kalalaki na yung dito, oh.
Hmm. Ay, parang po ito ng wow, wow, maghintay ko sila.
Ito pala yung pan, oh. Kasi, yung tabo mo di ba, ante?
Nakaraan daw guys, may nakita si Papang ano dito. Ahas, pero maliit lang.
Ay, nakaba. Ito, oh, tanim sa gilid ng bako.
Kaya tinanggal namin yung karton eh.
Ayan.
Baka ano dyan magbahay. So ayan guys, bali pa uwi na rin kami. Naglinis lang talaga kami dito sa ano, kubo. Bukas babalik tayo dito.